Meron po tayong makikita senyales pagtingin lang sa tenga ng tao. Okay? Ano yung mga ear signs kung healthy ka o hindi? Yan, may iba namumula yung tenga, yung iba merong mga ganitong tag sa tenga o sumasakit ang tenga. Maraming possibility. Ayan, oh. Merong may luga pa lumalabas. Isa-isahin natin, ha. Number one, kung yung tenga mo laging nangangati, di ba? Very common yan, maraming nangangati. Pag nangangati, maraming possibility, pwedeng may fungal infection. Yung pag nililinis mo yung tenga mo, may lumalabas na parang balat-balat na flaky, maputi-puti. Pwedeng fungal infection yan, pwedeng candida or aspergillus. Pwedeng may white na lumalabas or wala. Minsan masakit-sakit din ang tenga. Pag nangangati ang tenga, pwede rin parang balakubak yan. Okay? Parang balakubak yan, seborrheic dermatitis. Ang seborrheic dermatitis, nagbabalakubak dito, dito sa may patilya, pati sa tenga, pati sa loob. Yung mga may psoriasis, may eczema, minsan umaabot sa tenga. Ito po, yung mahilig mag-earbuds, uh, nakikinig ng music. Diba? Minsan kinig kayo ng kinig, hindi malinis, napapasok yung infection, nagkakaroon ng fungal infection. Yung mga gumagamit ng hearing aid, pwede rin. Or yung may sabon na masyado nakaka-dry, hindi rin maganda. So maraming causes. Pag nangangati ang tenga, pupunta tayo sa E N T doctor. Huwag tusok-tusukin ng cotton buds or posporo, baka mabutas ang eardrum. Number two, o tingnan nyo maigi, red ears. Okay, may taong ganyan, di ba? Red ear syndrome. Yung iba, emotion lang, napapahiya, o natutuwa, namumula yung mukha, namumula yung tenga. Pero may tao, pag namumula, sumasakit din. Masakit yung tenga, parang burning sensation. Pwede rin sa mga nagme-menopause. Nagme-menopause, nag-hot flash, hormonal change, meron din namumula ang tenga. Yan, oh, may, ano, why are my ears red? Why are my ears hot and red? Ano, pwedeng emotion, hindi niya makontrol. Pwede environment, mai-, mainit. Pwedeng menopause, hormonal changes. Baka may gamot iniinom, meron ding red ear syndrome. Actually, hindi naman dapat to delikado, pero pwede magpatingin sa dermatologist. Okay? Derma or E N T doctor kung laging namumula at sumasakit yung tenga. Meron din namumula na merong hemangioma. Alam niyo hemangioma? Parang strawberry yun eh. Parang maliit na strawberry, may tumutubo dito. Meron din ganun nangyayari. Red ears.
Number three, pakita mo, Doc Liza. Creased earlobes. Ito, may linya. Check nyo sa salamin kung may linya kayo. Okay? Alam namin tong bilang internist at cardiologist. Tawag namin dyan Frank sign. Sign of, ayon sa research, connected sa sakit sa puso, bara sa ugat sa puso. Merong ganyan. Okay? May possibility. Sasabihin mo, Doc, anong connection nitong linya sa tenga sa sakit sa puso? Eh, sa pag-aaral nakita nila, mas maraming tao na may ganitong linya, mas mataas yung chance magkasakit sa puso. Hindi one hundred percent. Ibig sabihin, anong explanation? Sabi nila yung mga maliliit na mga ugat, maliliit na blood vessel, yung elastic tissue medyo parang humihina, rumurupok yung mga, yung mga lining ng ugat natin, pati yung lining ng puso, rumurupok. Kaya pag tumatanda, nagkakalinya. So, ibig lang sabihin nito, higher risk for heart disease, maging mas healthy, huwag manigarilyo, kumain na mas masustansya, kung meron kayo ganitong linya. Napapansin ko pag tumatanda eh. Creased earlobe, Frank sign. Meron po yan. Number four out of twelve, ear pain. Yung laging masakit ang tenga. Okay? Pag masakit ang tenga, pwedeng galing sa ipin. Okay? Toothache. Pwede rin masakit ang tenga, natulog tayo, nagising, uh, teeth clenching. Hindi mo alam, sobra kang stress, nguya ka ng yung, uh, nguya. Pwede rin masakit ang tenga, T M J, Temporomandibular Joint Syndrome. Yung may problema dito, yung connection, kaya masakit dito. Okay? Meron din pwedeng may tonsillitis. Pero syempre, pag ear pain, ayaw natin. Baka merong bukol. Pwede rin may bukol. Ayan, no, ba't sumasakit ang tenga? Pwedeng sinusitis, pwedeng ipin, pwedeng may tutuli sa loob, hindi natin masabi, or pwedeng may bukol. Kung sobrang sakit ang tenga. Number five, may nana, lumalabas, madilaw. Diba? Minsan madilaw talaga yung earwax natin, pero yung may nana na may amoy. Diba? Yung may amoy na lumalabas, lalo na sa bata, minsan, diba, may lumalabas. Pwedeng butas ang eardrum. Bakit nabutas ang eardrum? Pwede yung otitis media. Infection sa tenga. Nag-umpisa minsan yan as sipon eh. Sipon-sipon, infection sa tenga, ganun nangyari. Ano? Ruptured eardrum.
Okay? Pwede ring na-trauma. Okay? Baka napalo, natusok. Pwedeng tinusok man ng cotton buds o yung mga bata kung ano ng posporo pinasok. Delikado po yan. Ang lambot lang ng ear, uh, eardrum natin. Ang bilis mabutas yan. Pag nabutas ang eardrum, minsan di na naghihilom. Swimmer's ear, nag-swimming sa dagat, madumi. Yan ang pinasok. Dermatitis, pwede rin. Yan ang mga causes ng nana sa tenga. Ito po, oh, tingnan mo, Doc Liza, oh, ear tag. May mga tao may ear tag. Ayan, oh. Ang tawag dito medically, pre-auricular skin tag. Dito sa labas ng tenga. Pinanganak pa lang yung baby, oh, may ear tag. Eh. Ito ear tag. Yung iba may butas pa. May butas. Ano nangyayari? Bali genetic yan. Kasi, di ba, nag-umpisa tayo sa sinapupunan as a fetus. Habang lumalaki yung, yung bata, nafo-form, eh, nafo-form yung puso, yung baga, pati yung tenga. Parang hindi masyado na-form maigi. Kaya may naiiwan. So, pwedeng may genetic abnormality. Minsan namamana yan. Hindi naman delikado. Basta wala lang butas, wala lang nana lumalabas, at uh, walang infection. Okay? Minsan genetic syndrome. Or minsan connected sa problema sa sinus, sinus tract problem. Baka may butas, may connection dun sa sinus eh. So titingnan din. Okay? Yung iba tinatanggal kung masyadong malaki. Pero otherwise, hindi naman delikado yan. Ear tag or pre-auricular skin tag ang tawag. Ito, number seven. Ako sa mga boksingero, wrestler, very common. Pag may nakita kayong ganito, tawag nila dyan cauliflower. Parang cauliflower. Cauliflower ear. Halos maraming wrestler. Tingnan mo ito, mga sikat na mga wrestler, boxer. Si Conor McGregor. Ayan, oh. Lahat sila may cauliflower ear. Ibig sabihin, kakasuntok, kaka... Uh, kayo na lang tumingin ng picture sa Google, medyo very sensitive talaga. Diba, pag nagsuntukan yung mga wrestler, dugo-dugo talaga yan. Pag nadugo, napunit, magko-cauliflower yan, nagdi-dehydrate. Actually, dinedrain pa yan eh. Tinutusok, nilalabas yung nana. Oo. Parang namamatay yung cartilage, oh, cauliflower ear. Common yan sa boxer or sa wrestler. Yan. Number eight, ito, earwax. Tignan nyo yung earwax. Pasensya na kung sensitive, ha, kung kumakain kayo. one to eight, oh, saan dyan ang earwax nyo? Okay, actually, dapat nga hindi nagko-cotton buds, bawal eh. Pero anyway, kung sa labas lang talaga, or sa tissue lang, or sa tuwalya lang, pag nakita mo madilaw-dilaw, may tao madilaw yung earwax. Pinanganak ka nun. Actually, kusang lumalabas yan eh.
May taong maputi yung earwax o parang flake-flaky, parang flaky na earwax, pwedeng fungal infection eh. Pero pag earwax mo masyado ma-orange, ibang usapan na yan, di ba? Baka may infection na to, lalo na kung hindi maganda yung amoy. Pag maitim, ah, hindi pwede to, maitim. Baka may infection to. Lalo na kung may dugo ang tenga. O, ibang usapan na to. So, itong mga iba, ah, medyo hindi na to normal. Okay? Ito pwede pang normal. Normally, kusang dapat lumalabas yan. Hindi kailangan pinupush natin. So, ano ba tong earwax ninyo? Trabaho ng earwax, ilinis ang tenga. Number nine, nabibingi pero isang tenga lang. May taong ganon. One side lang nabibingi. Ano ibig sabihin yan? Pwedeng may tutuli lang, pwedeng may infection yung isang tenga, pwedeng may trauma na sugat, or pwedeng may bukol sa auditory nerve. Meron ganon. May nerve dyan eh. Merong ganong isang sakit na may bukol kaya biglang nabibingi one side. Pero very commonly, baka may tutuli lang nakabara, pa-check tayo sa E N T. Sila lang magtatanggal ng dumi. Hindi ko pinapayo yung mga sariling dukot, delikado po, o yung mga ear candling, hindi ko rin pinapayo yun. Punta na tayo sa E N T, mas uh, sulit tayo doon. Walang choice eh. O, kung walang libre, wala pong choice eh. Kailangan talaga doon. Mas safe para hindi mabutas ang eardrum. Ang daming kababayan natin, butas ang eardrum. Bakit kakatusok? Pag nabutas yung eardrum, pwedeng hindi gumaling. Habang buhay butas ang eardrum, napakahirap. Hindi ka na pwede maswimming, kahit yung ligo mo, maingat ka, lagi nakatakip ang tenga, very prone to infection. Number ten, problema sa tenga, kung healthy o hindi, may naririnig, umuugong. Ang dami nagko-comment isang araw, Doc, may umuugong tenga ko, parang may electric fan, parang may makina o L R T naririnig, tinnitus, ayan, parang bell, tinnitus, okay? Maraming cause ang tinnitus. Pwedeng may allergy ka, may sipon ka sa ilong. Galing kasi sa tenga, may sipon, maraming uhog, napunta dito sa tenga, pwede yon. Pwedeng nabibingi, uh, pag nabibingi na yung tao, parang ugong na lang naririnig, pwede yon. Pero ang tinnitus pala, nakita nila, connected din sa high blood. Yung mga taong may high blood pressure, nakakarinig rin pala na ugong. So, high blood, high cholesterol, medyo may connection din sa ugong, yung nagre-ring. Kaya check nyo rin blood pressure nyo. Pero tinnitus sa akin, ako minsan may tinnitus ako eh. Sa Sipon, allergy, tsaka anti-allergy inano ko. Tsaka ang tinnitus, connected din yan sa hilo, sa vertigo, sa tenga. Yan, tinnitus, oh. Yan. Ugong, damage sa ear, injury sa ear, earwax, ear infection. Pwedeng allergy, kaya ka nagtitinitis. Ito, ito yung binabanggit ko, sinusitis, uh, ear infection. Number eleven, crackling sound sa ear. Parang nagkukwak-kwak-kwak. Parang nagkukwak-kwak yung tenga. Okay? Actually, medyo common to eh. Sumakay ka ng airplane, umakyat ka ng Baguio, mataas na lugar, parang nagkukwak-kwak siya, hindi nagbabalance yung pressure. Kasi yung ilong natin at tenga, connected yan, meron yan uh, isang tube, eustachian tube. So, pwedeng may allergy, kaya nag, meron ka naririnig na sound, pwedeng may earwax, pwedeng may infection, middle ear infection, pwedeng may bukol, nasal polyp or nasal tumor. Ito, delikado rin ito, iniingatan natin. Kaya nagtutunog-tunog yung sound sa tenga. Okay? Kung mataas yung, uh, kaya umakyat ka na mataas na ele- elevator or umakyat sa Baguio or sumakay sa airplane, maganda nga may baon kayong chewing gum. Kasi pag lunok kayo na lunok ng laway sa chewing gum, nagbabalance yung uh, pressure sa tenga pati sa ilong. Lunok lang ng lunok. Isang strategy ganito, turo to na E N T doctor ko eh. Pag ayaw mawala yung bara or yung galing ka sa mataas na lugar, parang nabibingi, pwede mo i-press ang ilong mo tapos lulunok. Press ang ilong, lunok. Ganon, press ang ilong, lunok. Makita mo, magpa-pop siya konti. Yung iba sumisinga, ako hindi ko gaano pinapayo yun. Yung sasarado, sisinga, malakas yung pressure eh. Mas gusto, mas gusto ko yung press lang ilong, lunok lang, mas madali. Or inom lang ng tubig or chewing gum. Home remedies for crackling in the ear. Yan o, may decongestant, nasal spray, earwax, o manage T M G exercise. So nakita nyo, tenga lang, ang dami na natin nakikita kung may sakit. Meron pala dito, maputla ang tenga. Pag mutla, siyempre anemic, maputla din yung mukha. Number twelve, dinagdag ko lang. Meron naman problema di sa tenga, medyo kala nila rare to, yung nakakarinig ng boses. Meron ganun eh. ten percent ang tao nakakarinig ng boses, auditory hallucination. Ayan, no? Nakakarinig. Common pala yan.
Okay? So, pag meron nakakarinig ng boses, huwag isipin agad na psychiatric case, uh, may diferensya sa pag-iisip, o nawawalan ng bait, yung mga ganon, di ba? Possible yon. Merong mga schizophrenia, psychosis na talaga nakakarinig, pero maraming ibang dahilan pala na normal lang, na minsan parang may naririnig kang nagbubulong sa'yo na ibang tao. Okay? Pag namatayan ng mahal sa buhay, very close, asawa, magulang, sa sobra kang lungkot, parang naririnig mo siya o naririnig mo siya. Head injury, sobrang stress, nagdodroga, nagsashabu, nagko-cocaine, isang symptom yun, nakakarinig. Alak, alcoholic withdrawal, nakakarinig din. Okay, so yung mga masyadong depressed, kulang sa tulog, okay, puyat na puyat, parang may nakikita, may naririnig. Yung Parkinson's disease, yung mga dementia, yung nag-uulyanin, sasabihin nila nanay, uy, may nakikita ako, may naririnig ako, wala naman. So, pwede rin yan na naririnig nila. Okay, sana po nakatulong to. Red ear, ear tag, uh, ear crease, ito yung mga kakaibang mga nakikita natin sa tenga tungkol sa inyong kalusugan. Salamat po.